Dalawa, no. Ay, dalawa, Michelle ha? Ah, oh, sa'yo bola, sa'yo bola. Sa'yo bola. Suutan niya. Oh, suutan. Suutan. Laro kayong dalawa. Ayan po, si Ulo. binabantayan si... Binabantayan ni Agent Ayan, si Ulo. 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 Ayan, binabantayan yan. Ayan, exhibition triple. Ayan, binabantayan ni Agent Ulo, Ulo. Ulan, di makapasok si Ulo. Ulo. Oh, hindi makasaksa oy. Eh? Exhibition dribble. Oh. Exhibition dribble Tumira Wala. Rebound ni Agent. Oh. Ah, oh, okay, ulo bola, kay ulo. Kay ulo bola, kay ulo. Oh, labas. oh, hold. Ay, ala na, nice tira na. Oh. oh, Agent, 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 Agent. Oh, Paul, Paul, Paul. Oh, labas. Labas. Oh. Agent, agent. Hindi dribble. Binapat ni Ulo. Nakawala. Tibira. Uy, ala. <laughs> oh, rebound ni agent ulit. Oh, rebound ni agent. Exhibition dribble. Setting the play. Oh, binapat ni Ulo. Oh, binapat tayo. Oh, hindi dribble. Oh. Di hindi dribble. Uy, nice move. nice move. Oh, ay ala ribbon ni ulo. Oh, ribbon ni ulo exhibition triple 10. Oh, Tumira Wala, malakas. Oh, ribbon agent. Oh, ribbon agent. Ribbon agent. Oh, exhibition triple, binabatay ni ulo. Binabatay. Oy, oy, galing naman oh. Galing Tumira Wala. Oh, ribbon ni ulo. Ribbon ni ulo. Ribbon ni ulo. Easy layup. Wala well, palot ni Good for two. Oh, derecho ulo, derecho, derecho. Oh. Oh, derecho. Oh. Ribon. Tumira. Wala. Well, oh, uh, ribon ni Ebok. Ribon Agent. Laki naman niya, tumira! Benga! Wala, oh, rebound agent, tumira si agent! Wala! Ako ni Ulo, ni Ulo, Ulo, setting the play, Ulo, Ulo, di dribble, tumira! Wala, malakas, rebound ni agent! Oh. Agent, agent, agent! Ala, hindi ka pala makaporma kay agent eh. Hmm? Hindi ka pala makaporma eh. Wala naman siguro. Ha? Wala naman siguro. Eh, Ayaw nga, hindi ka nga makasyat. Oh. oh, oh. ala ka pala eh. Oh, ay eh, kahit na. Uy, ban tayo. DJ, stop and pump. Venga. Ala. Ribbon na parehong malaki. Ayun na, oh. Oh. Oh.